Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Totoo ba na nagkaroon kayo ng relasyon ni Zoren?
Viral ang eksenang ito sa morning show na Sarap Diba? Kung saan labis na ikinasyok ng Kapuso sexy actress na si Lianne Valentin. Ang tanong ng host nitong si Carmina Villarroel kung nagkaroon sila ng relasyon ni Zoren Legaspi.
Totoo ba na nagkaroon kayo ng relasyon ni Zoren? Sa show!
<laughs> Saglit.
Sa show! Hindi pa ako tapos!
Ah, okay.
So,
Kasi inaantay ko na mahulog yung chicken na <laughs> sasaluhin ko. Kasi nabigla din siya, Miss Min.
Matatanda ang inamin noon ni Carmina na hindi niya pinapanood ang teleseryeng pinagsamahan ni Zoren at Lianne na Apoy sa Langit dahil sa maiinit na eksena ng dalawa.
alam niyo, isa to sa mga rason kung ba't di ko siya pinapanood. Sorry ah. Kasi hindi ko talaga kaya. Teka muna, sagutin mo yung tanong ko.
Red and green.
Po? Sa ano po? Sa show?
Sana! Dahil sa totoong buhay eh, baka hindi ko ba, ay, naku. Ay, naku. Baka mamaya ay maigas na kita kay Boy Abunda.
Or baka maisubo mo yung apat na isahan. <laughs>
Say ni Carmina.